Bakit tayo nabubuhay? Bakit tayo umiiral? Basahin natin ang Gawa labing-siyete at ang bersikulo ay twenty-eight.
Sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos at mayroon tayong pagkatao.
Ayon, maliwanag ang sabi ng kasulatan, sa Kanya tayo nabubuhay, sa Diyos. Kaya tayo nabubuhay, may Diyos. Alisin mo ang Diyos, walang mabubuhay. Parang yung generator ng elektrisidad. Patayin mo ang generator, patay lahat ng ilaw. Kaya nag, nagsisindi ang ilaw, ang telebisyon, ang lahat ng electrical appliances, pag nakadikit sa o nakakabit sa generator ng power. Pag nawala yung power, patay lahat ang appliances, patay lahat ang ilaw. Tawag doon brown out o black out. Alam nyo, kaya tayo naniniwalang may Diyos. Sa Diyos kaya tayo nabubuhay eh. Ang Diyos ang nagbigay sa atin ng buhay. Sa Kanya tayo nangabubuhay, sabi ni Pablo, nagsisikilos at mayroon tayong pagkatao. We have our being, we exist, we move, and we live in Him. Dahil sa Diyos tayo nabubuhay. Ngayon, ano ba ang halaga ng buhay? Bakit tayo binubuhay ng Diyos? Kasi kaya po tayo binubuhay ng Diyos para tayo'y makasama niya doon sa buhay na walang hanggan. Ang buhay po natin sa lupa, kapatid, parang ito'y isang practice. Habang nasa lupa tayo, tinuturuan tayo ng Diyos ng pagsunod. Kasi gusto niya na isama niya tayo doon sa langit, sa kanyang kaharian, para mabuhay tayong kasama niya. Kaya ang buhay ngayon, pagbibigay ng Diyos sa atin ng chance o ng pagkakataon na mabuhay na kasama niya. Kaya tayo nabubuhay dito sa lupa. Yan po ang halaga ng buhay dito sa lupa. Itong buhay sa lupa, puhunan natin ito kung magpapakabuti tayo para makasama tayo ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Yun ang gusto ng Diyos. Basahin natin ang Efeso. Ganito ang nakasulat sa one four.
Ayon sa pagkapili niya sa atin sa Kanya bago itinatag ang sanlibutan, upang tayo'y maging mga banal at mga walang dungi sa harapan niya sa pag-ibig, na tayo'y itinalaga niya ng una pa sa pag